Ito na guys, sisimulan na ni Bobong yung paggawa ng stage. Ay ano, sisimulan na yung paggawa ng purok. Mag-flooring pa daw siya. Mag-flooring. Asa naman tong imuhang helper? Mutabang bitaw to? Sugdan na ang pag flooring sa purok Talisay. Siya palang isa, wala pa yung helper. Mamaya ulit, ipapakita ko sa inyo ang pagmasa sa simento at buhangin.